Sampung entry sa M M F F twenty twenty-three kumita na ng P one point zero six nine B, winasak ang record noong twenty eighteen. Winasak ng Metro Manila Film Festival dalawang libo't dalawampu't tatlo ang record ng pinakamalaking kinita ng taunang film fest na naitala noong twenty eighteen. Umabot na sa P one point zero six nine billion ang gross sales ng sampung official entry sa ika-apatnapu't siyam na edisyon ng M M F F na tumakbo mula December twenty-five, twenty twenty-three hanggang January seven, twenty twenty-four. Nalagpasan na nito ang kinita ng walong pelikulang kalahok sa M M F F dalawang libo't labing walo na umabot naman sa P one point zero six one billion sa dalawang linggong pagpapalabas nito sa mga sinehan. Yan ang kinumpirma ni M M D A Acting Chairman and Concurrent M M F F Execom Chairman Attorney Don Artes kanina sa naganap na presscon sa New M M D A Building, Doña Julia Vargas Avenue, sa Pasig City. Kahit na po sampu yung pelikula, as compared dati na walo, talaga naman pong magaganda ang pelikula, maaayos ang pagkakagawa, lahad ni Attorney Don. Aniya pa, at yun pong observation namin dito, before ang bulk po ng nanunood ay C D market. Ngayon po halos na-cover natin pati yung nga A, B, and C. In fact, parang mas marami nga po yung segment ng market na nanood from A, B and C dahil sa mga comments po ay nakita naming maraming nanood ng dalawa, tatlo o mas marami pa na pelikula. May mga iba pa na inulit pa pag nagustuhan nila ang pelikula. Dalawang beses nilang pinapanood. So hopefully we can sustain this hindi lamang ngayong Metro Manila Film Festival. Sana po makapag-offer pa yung ating mga production companies ng mga dekalidad na pelikula sa buong taon. At ini-encourage din po namin yung mga producers na mag-produce ng mas magaganda pang pelikula para sa twenty twenty-four Metro Manila Film Festival, which is our fiftieth edition, dagdag pa niya. Samantala, ibinahagi rin ni Attorney Don na walang magaganap na Summer M M F F ngayong taon. Ako po ay humihingi ng paumanhin dahil hindi na po kami magsa-summer, ang Metro Manila Film Festival. Dahil gusto po naming mag-concentrate sa fiftieth edition natin. Pero marami din naman po tayong activities na naka-line up. Nag-usap ho kami ng F D C P, sa pangunguna ni Chair Tirso Cruz the third, na kung pwede instead na Summer M M F F ay magkaroon ng pista ng pelikulang Pilipino para masustain po natin yung momentum. At kami po sa M M F F ay nag-offer ng tulong kung sakaling magkoconduct po ang F D C P ng pista ng pelikulang Pilipino, paliwanag pa niya. Tumanggi ring kumpirmahin ng opisyal ng M M D A at M M F F ang balitang Rewind daw ang top grosser this year na pinagbibidahan nina Dingdong Dantes at Marian Rivera. Present din sa gaganap na MediaCon si Winston Emano, ang representative ng magaganap na Manila International Film Festival, M I F. Mister Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news updates.